Halika na. Halika na, pagkain mo. Huwag ka natakbo.
Kape!
Kape, kape.
Kape tayo sa umaga.
Ba't gano'n? Kape. <laughs> Ba't gano'n? Pwede yung ano, yung kalabasa sa kamalunggay, sa gata.
Ito?
Oo. O ginisa na lang.
Pwede siguro.
Parang ginagataan nyo din yan eh, di ba?
Alin ito?
Oo.
Hindi. Bukan natin.
Ah, sige. Kahit yung isang powder lang.
Oo.
Tapos yung talong, pananghalian na yung lulutuin mo na lang.
Oh, pananghalian na lang.
Wala nang breakfast.
Sige, mag-breakfast ka. Magluluto ako.
Pritong talong.
Ang talong.
Mm. Inuulit-ulit mo lang yung sinasabi ko.
Inuulit ko lang. <laughs>
Walang itlog pala.
Oo, oh, walang itlog. <laughs>
<laughs> Inulit-ulit lang niya. Bukas na ba sila, Lani?
Ay, sarado pa.
Ay, ang taas na ng ano dun, oh, bugambilya dun, oh.
Oo nga, kita mo nga, no?
Oo, lumitaw.
Kahapon nakita ko na yan.
Tanggalin na yung dilaw. Ay, kailangan yun maputol. Puputulin ba?
Bunot.
Yung bugambilya?
Oo.
Hindi ah, dyan na lang yung bugambilya. Ang tanggalin mo eh yung ano, yung dilaw.
Yung puti, tanggalin ko.
Ha?
Yung puti.
Yung dilaw. Yung dilaw ang dahon.
Sila, yung ano pala.
Oo. Para yung bugambilya na lang dyan.
Pwede rin.
Malaki na ba yung puno niya?
Dalawa yan eh.
Oo nga, malaki na yung puno ng puti.
Sandali lang, oo, malaki na.
Di saka mo na alisin pag pwede na i-grab.
Ha?
Saka mo na alisin pag pwede na siyang i-grab.
Yung puti, oo.
Oo. Tapos na pala ako mag-upload, guys. Nandun na ako sa baba. Naayos ko na yung ano, yung lababo kasi may nakita ako malaking ipis. Tinrace ko kung meron silang ano, tae dito sa lababo. So nililinis ko lahat ng nilagay ko diyan. Nililinis ko uli. Ayan oh. <laughs> Kukunin ko yata doon yung, dalhin ko na lang dito yung ano doon, yung lalagyan ng plato. Mamaya pagkakain. Kain tayo, guys. Bakit dito? Sa kwarto lang ito. Ang lalim na pag-anuhan natin. Galunggong. Ah, yung ano kagabi. Yung pinaksiw, pinirito ngayon. Tapos yung ano, talong na prito. Kain tayo, guys. Sarap kumain. <laughs> Tapos na kami kumain, guys. Breakfast.
Pag yung ano yung paksiw yung ulam namin na susuka ako. Alam niyo si Sky, pabalik-balik sa akin doon. Ano kaya papaulam ko sa baby ko? Meron dito anak. Corned beef. <laughs> Fresh corned beef na lang. Paulam ko sa kanila. Hindi nakabili si Papa. Basta si Papa kahit nasa labas yan, ewan ko. Hindi siya nakakabili ng pagkain ng mga batuta. Meron na palang ano, may naluto na pala si Papsi na ulam nila. Hindi lang na-prepare. Gupit-gupitin ko lang ng maliliit kasi ano, belly <laughs> yung hinanda ni Papa na ano, ulam nila. Ayan si Jamila, pinakain na ni Papa. Belly. Ewan ko kung anong nangyayari kay ano kay Bella. Kawawa naman siya. Mula talaga nung ano guys, nung punta kami ng beach na merong pusa na na-stress siya, natahol siya ng tahol na maghapon. Possible kaya na yun ang dahilan. Ano naman, malakas naman siyang tumahol. Kaya lang, lagi siyang malungkot ngayon, baby. Iniwan kasi namin siya sa bahay ng kaibigan namin. Sila ni Sky, iniwan namin para makapag-enjoy naman kami ni Papa. Pero nung may nakita ako na ano, ng mga aso din dun sa beach, sisi talaga ako guys. Naalala ko sila. Siguro na ano siya, na-stress siya, yung tapos iniwan namin sa ibang bahay, ganun. Malakas ang pakiramdam ng mga aso eh. Baka akala niya hindi na namin sila babalikan. Ano siya, malungkot siya lagi, tapos hindi siya gaanong kumakain. Kumakain siya paunti-unti lang. Nag-aalala na tuloy kami. Bella! Belle! Ito yung ulam nila. Sarap pa naman ang ulam ng mga ito. Bella! Sky, halika na. Kakain na ba si Sky? Kakain na ba si Sky ko? Ay, lagyan ko pa pala ng ano, wala pa palang olive oil itong kinakain nila. Olive oil at saka Ano, umorder na ako ng virgin oil para sa kanila. Para yun naman ang lalagay natin sa pagkain nila. Sabi ni Ate Cheng, yung olive oil, sa amin na lang daw ni Papa. Bilan na lang namin sila ng ano. Lagyan ko ito ng konting asin para meron namang lasa-lasa. Sky! Baby! Asan si Bella? Asan si Ante? Bella? Bella! Wow! Sarap ng pangkain nila. Ngayon yung pagkain nila, maghapon, tatlo sila. Si Bella, ay si Jamila. Gustong gusto niya yan, lalo na pag merong taba-taba. Pero madalang sila niyan, guys. Siguro sa 3 months, minsan lang sila niyan. Pag yung nawawalan talaga kami ng abasto. Eh, ito sana yung lulutuin ko ngayon. Meron na palang naluto si Papa. Halika na. Kakain ka na ba? Ha? <laughs> Kakain na yan? <laughs> Guys, pinaliguan ko muna si Sky. Hindi ko muna binigay yung pagkain nila. Ay, tapos ginugupitan ko si Bella. Kasi mainit na. Hinihingal siya madalas. Maganda siyang tingnan pero nakakaawa. Eh, mahirap din siyang liguan kung masyadong mahaba yung kanyang buhok. So, ayan siya. <laughs> Feeling gutab-gutab na naman ako, mama. Kamo. <laughs> Opo. <laughs> Sige, ayusin natin. <laughs> Kawawa kasi guys eh, naawa ako pag ganyan ng haba ng buhok niya. Si Sky kasi madali na lang liguan dahil pinaiklian ko yung buhok. Eto, masyado na namang makapal. Sa totoo lang ayaw ni Papa ito na ano eh, na ano, ginugupitan. Eh, kawawa naman. Dito anak. Ganon ka. Dito, dito. O, dito ka humarap. Dito, sa kabila naman. Alam ko, hindi professional si mama, anak. <laughs> Pero ganun talaga eh. Kailangan na magupitan ka. Kawawa ka naman. Hindi ka magugupitan. Haba ng ano mo, oh. Baka isa pa ito na naiinis ka, mainit.
Kasi pag naka-aircon na, tahimik na sila, mararamdaman mo talaga na gustong-gusto nila. Sige na, tiyaga lang, ganyan lang. Alisin natin yung, marami siya natatanggal, oh. <laughs> Ngayon na yung balahibo na natanggal. Para maginhawahan siya. Alika, mahal! Gumaan pa, oh. Nakakaawa naman yung baby ko. Sige, anak. Bilisan natin at malolobat. Hindi ko pala na-charge ito. Dun sa ano. Ikaw ba naman, sige. Kung sa tao nga yan, mag-sweater ka nga naman ng ano, maghapon dito. Sa kainitan, di ka ba naman mahirapan? Ano, anak? <laughs> Grabe! Makita nyo lang, super pawis. Tapos na, ayan na, <laughs> naano ko na siya. Nagupitan. Grabe yung pawis. Ayan na, nakaligo na. <laughs> Ay, mas mabilis ang liguan ngayon. Ay, Diyos ko, kapagod na, girl. Ganon ka, ganon, ganon. Gininaw ka? Ay. Sarap na naman yan ang ano nyo. Pakiramdam nyo, nakaligo na naman kayo. Yung mga paa nila, hindi ko na tinanggalan yung ng balahibo muna, guys. Ito muna ang katawan nila. Paa nila, okay lang naman. Ay, grabe. May ano siya, oh. May nagbuhol na ano dito sa, tanggalin natin sa tenga. Paano hindi magbubuhol? Yung kamot nila sobra.
Pag-pray pa natin din. And nandito na din yung ating mga grocery. Nag-check po kami ni Papsi pag kami ay nagugutuman, pag kami ay lumalabas sa bahay, nandito rin po sa loob niya yung mga gamot, mga pang-emergency na gamot, mga kung sakali in case na naiwan
Ka dito, anak. Ganon ka.
Hi guys, magluluto ako ng ginataang talangka. Yan, oh. At first time natin gagatan itong ano ng malunggay, bunga. At ito yung ating kalabasa at yung ating gata. Wala tayong nagbiling gata ng ano, mama si kukumama, wala. Ito na lang. So yan guys, wala nang intro-intro, umpisa na natin. Unahin natin yung ating bunga ng malunggay. Matigas ito eh. Ilalim natin yan para madaling maluto.
Tapos susunod natin yung ating talangka. Sarap to, mataba. Pakita ko sa inyo ha, ayan oh. Wow. Pinuka ko lang ng konti. Gaganyan natin. Salansang lang na maayos. Salansan pala ng maayos. Ayan. Tapos, lalagay natin yung ating sangkap. Sibuyas, luya. Dahil wala tayong bawang, fresh na bawang, ito yung gagamitin natin. Roasted garlic. Hindi po natin ito ginisa. Direkta yung ating luto ngayon. Yan lang oh. Style Bicol na luto. Tapos bubuhusan natin ang gata.
Papalimasag.
Dito na po, sasalang na natin. Halagyan muna natin ng asin. Sabay takip.
Try natin tong mangga kung ano. Kung okay siya. Parang hindi ito yung mangga na binibigay niya dati. Parang pabilog yun. Baka maasim to.
Ayan guys, luto na.
Guys, malakas na kami magyelo. Pero maano, masipag akong gumawa ng yelo. Yung pag nakukuhanan, gumagawa ako kaagad ng kapalit. Ay, nako. Kahit magyelo kami ng magyelo, laging meron, hindi ka natatakbo sa labas. Hala, oh, grabe naman yun. Grabe naman yung ano ko pa. Pawis ko na yan. Sobrang init na ngayon, guys. Grabe. Tingnan nyo itong tubig namin na ito, oh. Ay.
Kulang na kalahati na lang. Kahapon lang ito. Kasi inom kami ng inom ni Papa. Maliligo na sana siya. Ayun, nagmamap siya sa loob. Ako naman, naglinis ako dito para hindi naiiwanan na madumi. Init, sobra. Grabe. Meron din ako dito ano guys. Meron ako dito mga chocolate. Mga dark chocolate. Hindi ko nga nakakain eh. Andito oh. <laughs> Mga padala ni ate. Mga dark chocolates. Meron ako nito, apat pa siguro dito. Mga, yung pinadala niya na bago. Ala, may tinapay pa pala kami dito. Yung mga pinadala si ate na bago dito. Hindi ko pa nakakain guys. Yun namang binili ko na yun. Para sa ano yun? Para sa lahat. Ay. Ang init. Let's go na. Ay, okay na. Thank you pa. Akala ko doon lang sa anong imamap mo. Akala ko doon lang sa sala. Saka sa ano, nakalinis na ako dito. Hindi ko alam kung okay pa yung <laughs> cake dito. Nasisira yung icing, di ba? Pero hindi naman ito inaalis sa rep. Kaya lang, 3 weeks na yata dito. Pwede pa naman. <laughs> Ang hirap. Ayan, naglinis na ako dito, guys. Nalinis na. Para kahit maiwanan namin, doon kami sa kwarto ni Papa. Malinis itong ano, kusina. Sobrang init talaga. Asan si Bella? Belle, alika na, alika na. Buhatin ko nga lagi yan. Yung pagkaano sa kanila, pagkaligo. Oo, naanuhan sila. Bella, halika na anak. Belle, halika na. Uy, napreskuhan yung baby. Halika na, halika na. Hawakan ka ni Mama. Tara na anak. Doon na tayo sa kwarto, ah. Napreskuhan sila. <laughs> Halika na. Tayo wait natin si Papa. Ay, thank you, Papa. Minap mo pati yung kwarto. Halika na, dito na tayo, love. Papa, alam mo man lamig dito. Pagkaligo mo, punta ka na dito.
Kain tayo.
Ay, pahinga muna.
Oo. Para hindi masyadong ano. Na, <laughs> kalabas pa yung dila mo, my love. Halika na. Dito kayo. At mag-aircon na naman tayo mamaya. Guys, habang kaya namin, di pa kami nag-aircon ni Papa. Kasi <laughs> yung kuryente namin, alam namin yan. Super taas na naman. Pag ganitong talagang kainitang-kainitan. So, mga magbabayad, ano. Pero pag talaga hindi namin kaya, mas okay na yung mag-aircon kami kaysa magkasakit kami. Mas malaki ang gastos dun, guys. Lagi din sinasabi yan ng mga bata sa amin. Mama, pag yung sobrang init na, pag aircon lang kayo, sabi nila. Kasi pag nagkasakit kayo, baka mas malala pa yan na abutin natin. Ay, oo nga naman. Naghiwa ako ng mangga at saka ng singkamas. <laughs> Naghiwa na ako, guys. Nilagay ko sa rep para mamaya habang nanonood kami ni Papsi Off, meron kaming ano, pinupulot-pulot. Yung cornix saka yung mani, nalimutan ko, hindi ako nakabili. Next time, bibili tayo. Para meron kaming merienda dito ni Papa. Guys, saan ka pupunta?
Tara na, kain na tayo. Kain na kayo.
Kakain na.
Misis kayo. Kay, tara na, tara na.
Saan ka pupunta?
Kay, tara, tara, tara.
Ha?
Tara, tara.
Oo, nakamot na naman.
Pangamot na naman. Kain na kayo.
Mga bagong ligo, kababango ah.
Kain na tayo.
Bango. Okay, let's go na. Kain na, kain na.
Let's go.
Tara na. Tara na.
<laughs>
<laughs> Tara na. Let's kain. Oh, sige na. Lakad ka na, be.
Tara na, tara na, tara.
Kain tayo. Halika na! Sky! Let's kain na muna.
Basta kayo.
Halika na. Parang ano si Sky eh. Excited na hindi mo maintindihan. Halika na. Parang kakain ka uli, Sky. Kain ka uli, kakain. Hanggang kwarto hal, nakapag-map ka.
Oh.
First time namin na ano, mag-ulam ng ginataan na malunggay. <laughs> Shout out po sa mga nakatry na. Ayan. Malunggay sa kakalabasa. Para hindi na kami bumili ng ano, ng ibang ulam. Kasi wala talagang mabili, guys. Ano hal? Parang hindi nagtinda.
Wala naglako.
Oo. Walang mabili ngayon. Today is, anong araw?
Friday.
Friday. So ito yung ano, yung pakumbo na binili namin ni Papa. Patagi-tagisa lang kapag nalalansahan kami. <laughs> Hindi naman namin kinakain ng biglaan. Wah, hiniwalay mo yung ano. Ito puro tubig ito eh.
Ay, yung lalagyan ng ano natin.
Hiniwalay mo yung ano, mahal?
Oo.
Ayan, oh. Matigas kasi itong ano niya, yung mga paa-paa niya. Tapos napakatigas nitong likod. So, hiniwalay pala niya.
Ayan. Let's kain na guys. Yung ano, yung cake namin na matagal na, okay pa pala. Ayan oh, nagmo-moist siya kapag ano. Ay, hindi na pala. Dry na. <laughs> Okay, kain muna guys. Tignan nyo yung ano guys, yung labas. Ayaw pa ibagsak yung ulan. Pero parang uulan siya ha. Ayan oh. Ayan. Oh, makulimlim. Parang gusto niyang umulan na ewan ko. Oh. Pero mabuti na lang ganyan, makulimlim. Mas okay na. Kaysa naman yung mainit na mainit. Kaya lang ayaw pa niyang ibagsak. Para talagang lumamig na dito. <laughs> Nagising na yung mga bagets. Pati kami, nagising na rin. Pero ako kanina pa talaga, mga 30 minutes lang yung tulog ko. Nagyayaya na naman si Sky. Ayan oh. Tana, doon kay Papa? <laughs> Wait. Wait lang. Magbanyo lang ako. Bella, come on, come on. Ayan na si Sky. Takbo na naman ang takbo, oy. <laughs> Sige. O, dali, tawagin mo na si Ante. Ayan na si Ante. Halika na, Ante. Halika na. Dito tayo, tingnan natin yung ano niluto ni Papa. <laughs> Dito. Hi, Papa. Ano man yung niluto mo na ang bango, bango, bango. Wow. I love it. Yung ulam namin kanina, guys. Super yummy. Grabe. Grabe.
Ginataang alimango.
Wow. Wow.
Alis ka dyan.
Ay. Wow. Yumminess. Wow. Yung pangkain ng mga baby. Ayun, ready na. Nagpakulo ako ng tubig, guys. Timpla ako ng ano, ng Milo namin ni Papa. Milo.
Para tapos na si Bella, tinan mo abak, ay na siya.
Very good yung mga baby natin. Alam nyo guys, si Bella, inaakap namin yan maghapon. Laging nakaakap sa amin. Laging binubuhat. Parang ano siya, sumigla-sigla siya. Siguro feeling niya noon, ano, hindi na namin siya babalikan. Ganyan.
Yun, mainit na agad yung tubig. Masarap kasi mayroong ano eh. Merong mainit na hinihigop-higop. Wow! Tingnan nyo itong ano, na-prepare ni Papa na ano, sausawan namin, oh, sibuyas, suka, sili. <laughs> Panalo. Ay, ang anghang. Grabe, besh. Wow! Ang galing mo talaga, Bella. Pinili lang ni Bella yung ano, karne Papa. Papa! Si Belanji. Pinili lang niya yung kape. Ay, yung kape. <laughs> Yung ano. Talaga itong babae na ito. Pinili lang niya yung karne.
Ne.
Ni Bella. Tapos, ang kaso.
Kay kay kay. Kinain na ni kay kay ni Bila.
Ano si Bella, guys, talagang <laughs> na-stress siya nung iniwanan namin siya sa bahay ng kaibigan namin. Hindi siya masaya. Tapos, pag tinatawag namin, hindi siya kumikilos. Ano pa ba? Mga sign niya. Kumain siya, konting-konti lang, sobrang konti. Tapos, lagi siya nakahiga, lagi natutulog. Ayaw niya makipaglaro kay Sky. Yan. Kaya ngayon, ang sabi ng vet, ay kailangan lagi namin siyang buhat-buhat. Ayan. Buhat dito, buhat doon, buhat ngayon. <laughs> Ano? May mga damdamin sila, guys. <laughs> Minsan napapabayaan natin, pero alam nyo, pag mayroon ka talagang alagang ganito, kailangan malakas din yung ano, yung pakiramdam mo. Para kung meron silang nararamdaman, ganyan, masama yung pakiramdam nila. O kaya may kakaiba sa kanila, madali mong ma-identify. Akap-akap na ikaw ni Mama, ah. Nanak, ah. Kasama natin si Ate Bella.
Bigyan ko na tayo ng bote kasi meron akong bote na Bicolana. Nagkwento siya sa akin ng ano, yung specialty nila, yung mga laing gata at saka yung pangak.
Dito ka lang sa tabi ko na.
Sabi ko sa kanya, may nakaready dyan na magluluto.
Dito ka kay Sky.
Natin finding out sa pagluluto yung pangak na ito para ngayon ang ating luluto ko. So, eto, hugasan ko ito tapos gata, no, or tapos sibuyas. Ito po yung, ayan, yung nahimay na iba kagabi, na-prepare na. Tapos yung sili, eh si Nabi, Bawang. Ayan, ang secret na po dito sa ating gagawin. Ayan. Dito na lang. Tapos, biglaan siya. Ayan. Tapos, sa bagoong din. Ilagay
Tayo na. Oh, pahirapan na naman tayo. <laughs> Yung mga ganyan na ayaan na naman. Halika na, Bella. Hindi na naman siya gumagalaw. Halika na, Sky. Oh, ayan na si Sky. Nauna na. Bella, come. Come here, Bella. Bella. Wala na naman. Hihintay na naman niya si Papa. Bella! Bella, come! Wala. Walay. <laughs> Bella! Walay.
Hi guys! Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na! Bigyan niyo din po akong thumbs up!